Aabot na sa may pitong tonelada ng ilegal na droga ang nasamsam ng mga otoridad sa ilalim ng bloodless campaign ng Marcos administration. Binusisi na rin ang mga mambabatas kung sino ang nasa likod nito para tuloy ang mapanagot sa batas. May ulat si Mela Lesmora. Pinaharap na ng mga mambabatas sa kamera ang may-ari ng isang warehouse sa Mexico, Pampanga, kung saan nasamsam ng na mga otoridad nitong Setyembre ang higit kalahating tonelada ng shabu na nagkakahalaga ng 3.6 billion pesos. Sa pagdinig ng House Committee on Dangerous Drugs, siniyasat din ng mga kongresista kung dawit ba sa illegal drug trade na ito ang ilang opisyal ng pamahalaan. We just want to know Huwag sana po kayong magagalit, Mayor Tomang, no? pero gusto lang po namin malaman kasi dalawang beses na sa Pampanga and then Mexico po and this is one of the biggest uh, drug busts. Whether the officials from barangay to municipality were not accusing anyone yet, no, Mr. Mayor Tomang, pero gusto po natin malaman kung involved po kayong mga local officials doon sa uh, drug busts. Ayon kay House Committee on Dangerous Drugs Chair Robert Ace Barbers, simula nang umupo sa tungkulin si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., higit pitong tonelada na ng ilegal na droga ang nasabat ng mga otoridad mula sa iba't ibang operasyon sa bansa. At sa Shabu pa lang, inaasahang nagkakahalaga na ito ng 30 bilyong piso. Gate ni Barbers, lubos nilang pinupuri ang mga kawani ng PIDEA, NBI, PNP at iba pang ahensya na nakakadiskubre ng mga kontrabandong ito. Pero napapanahon na pa para tukuyin at tuluyan ang panagutin ang mga sangkot dito. Sa loob lamang ng limang linggo, naka 1.3 tons na po ang nahuhuli. Isa't kalahating taon pa lamang sa administrasyon ng ating uh, President BBM. The street value of the Shabu is over 30 billion pesos. This amount can most definitely finance the elections and victory of drug lords in our political arena. Kahit po kampanya pang Pangulo, kayang ponduhan ng war chest po na yan. Mabuti na nga lamang at marami pa rin matitinong kawani itong ating mga law enforcers or units na nagbabantay ng ating kapayapaan. Pagtitiyak naman ni House Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzalez Jr., hindi nila tatantanan ang isyo para tuluyan ang masuk po ang droga sa bansa. I am aware of the pending bills of the amendment of the Republic Act No. 9165 Authored by our Chairman, the Dangerous Drugs Act of two thousand two, and I can assure you the leadership of the House of the Representatives, our Speaker Ferdinand Gomez Waldes. is committed in supporting the passage of this important piece of legislation. Mismo si House Speaker Martin Romualdez ang nag-utos ng investigasyon. Anya ang direktiba kasi ni Pangulong Marcos, walang sasantuhin dito kahit pa mang opisyal ng gobyerno, pero hanggat maaari, iwasan ang mga patayan. Sa mga susunod na araw, inaasang magpapatuloy pa ang pagdiniig ng House Committee on Dangerous Drugs. Bagamat naka-session break ngayon ang Kongreso, pagtitiyak ng mga mambabatas, magpapatuloy ang kanilang mga pagdinig at investigasyon hinggil sa mahalagang isyo ngayon. Melales Moras para sa Bayan.